Sa halos tatlong dekadang pagkakabilanggo, hanggang sa alaala na lang nayayakap ang pamilya ng babaeng aming nakilala. At sa kanyang paglaya, isinakatuparan ng G M A Kapuso Foundation ang matagal na niyang pangarap, ang muling makapiling at mayakap ang kanyang mga mahal sa buhay. Marso ngayon taon, nang una nating itampok ang kwento ng inmate na ikukubli natin sa pangalang Linda. Sa edad daw na labing tatlo, matinding pagsubok na ang kinaharap niya sa kamay ng ama, pati na rin sa mga sindikatong kumupkup sa kanya.
Na-rape ako ng papa ko. Isang araw, pinapili niya ako sa tatlong bagay. Ang mabuhay ka, mamatay ka, o pumatay ka. Pinili ko yung hindi ko gusto para lang mabuhay.
Sa loob ng dalawamput siyam na taong pagkakapiit, lubos na raw niyang pinagsisihan ang mga nagawa niyang kasalanan. Kaya habang tinatapos ang sentensya, pinili ni Linda na ilaan ang oras na nakakatulong sa iba.
Sa pamamagitan ng pagsayaw, pagtuturo sa mga senior citizen sa loob, yung pag-a-assist sa akin.
At nito lamang Agosto, ibinaba na ang hatol sa kanyang kaso at nabigyan na siya ng Certificate of Discharge. Ibig sabihin, pwede na siyang makalaya.
Gusto-gusto ko po ma, sorry kasi twenty-nine years di kita naalagaan na dapat ako ang gumagawa. Babawi na, babawi po ako ngayon, ma.
Kaya mula sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, hinatid siya ng G M A Kapuso Foundation sa kanilang probinsya. At dito, agad siyang sinalubong ng kanyang pamilya ng mahigpit na yakap ng pagmamahal at pagtanggap. Ipinasyal na rin natin sila at binigyan ng groceries para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Labis na katuwaan dahil hindi ko akalain na darating pa 'tong ganitong pagkakataon.
Gusto ko po makahanap ng maayos na trabaho para po makapag-umpisa at matulungan ko naman po yung pamilya ko.
Sa ikalawang pagkakataon na ibinigay kay Linda, naway baunin niya ang mga aral ng nakaraan tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa mga nais makiisa sa aming mga project, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.